Magandang umaga. Ang video na ito ay papunta ako sa pagpapamedical guys. So, malayo ako sa lahat, kaya panoorin niyo po ito mula umpisa hanggang sa dulo. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa nakasubscribe yan, mag-subscribe na po kayo sa akin. Ayan. Mag-comments po kayo ng tama na naayon sa inyong pinapanood. Maraming salamat po sa inyong lahat. Si Ate Bibo lang naman po ito na lagi nagmamahal sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po. Vibo Vlog Channel po.